Alright, alright, alright. Ah, guys, yan. Ganyan yung process natin pag nakabit tayo ng granite tiles, lalo na kung gaya nito na imported. Yung granite tiles na made in Italy. Yan, ganyan yan. Lagyan muna natin siya ng manipis na tile adhesive. Tapos hintayin natin siyang medyo mag-dry ng konti. Habang lalagyan din natin ng apply yung wall, manipis lang din. Yan guys. Para may contact sila. Yan. Ganyan lang guys yung process para di siya bumibitaw. Yan. Ganyan lang guys. Ganyan lang yung gagawin natin guys. Yan. Apply, apply lang natin siya ng manipis. Yan. Ganyan lang guys. Para lang tayong proseso lang ng formica na didikit sa plywood. Ganun lang din. Kasi yung granite tiles, hindi yan sinusipsip basta ng tubig. Yan. Sa mga tile setter natin dyan, pagtataka kayo, ba't bumibitaw siya? Ganyan lang yung proseso. Para magkaroon siya ng contact na nakadikit sa wall. Tapos, nakadikit din siya sa tiles. Yan. Yan guys, ganyan lang guys. O lads, ganyan lang ang paraan ha. Remember, remember, don't forget to subscribe my channel. Pin the notification bell para lagi kayong ma-update sa mga bago nating proseso ng ating pagkakabit ng tiles. Yan. Yan nga pala yung ating tile setter. Yan yung tile setter natin nakasama. Yan. Si Angelo. Yan.